Ang alam nila wala akong pera, pero ngayon, magwi-withdraw ako. <laughs> Magwi-withdraw ako guys sa aming bangko. Kaya tara't samahan niyo ako. Ako. Yeah. Oh. Mm.
Grabe naman Mars, hirap na hirap ka dyan ha. Akala mo naman ay punong-puno. Nakabihis na ako dyan at paalis na, kaya nga lang ay nakita ko tong mga barya at parang kinakawayan ako. Naawa rin naman ako kaya kinuha ko na dahil mukha namang hirap na hirap na sila dyan. Charot. Naawa rin naman ako at mukhang hirap na hirap na sila dyan, kaya naman kinuha ko na itong gunting at pinakawalan ko na nga sila. At eto na nga at binuhos ko na lahat dito sa aming higaan at para makahinga na rin sila ng maluwag. At eto na nga yun guys, nakakalungkot naman talaga dahil hindi na umabot sa December itong aming alkansya. Nasa kalahati pa nga lang itong laman niya pero kailangan ko na itong buksan. Tatlong linggo na rin kasi na ang trabaho ng asawa ko ay paunti-unti lang. Dumating na nga rin ang aming mga bayarin at yung iba ay lumampas na nga sa due date. Yung kinikita ng asawa ko sa ngayon ay sakto lang sa pagkain namin at pambaon ng mga bata sa eskwelahan. Dahil madalas masira yung makina na ginagamit nila sa trabaho ng asawa ko kaya naman konti lang yung kita nila. Kaya kinailangan ko na talaga itong buksan dahil ayoko naman na magpatong-patong yung aming mga bayarin. Sa December pa sana namin ito bubuksan kaya lang wala talaga kaming magagawa dahil wala naman kaming ibang pagkukuhanan. Mas okay na rin ito dahil meron kaming naitabi kahit konti dahil kailangan kailangan talaga namin to. Nakasanayan na talaga namin ang pag-iipon nitong mga barya at bubuksan namin pagdating ng Pasko para meron kaming pera at hindi na namin po problemahin ang pambili ng mga handa sa Pasko at New Year. Hindi naman ito sa pilitan na paghuhulog, kung meron lang talagang natirang barya ay yun lang ang hinuhulog namin. Nakasanayan na talaga namin ito para sa ganitong oras ng kagipitan ay meron tayong madudukot. Yung mga naunang mga alkansya namin ay umaabot yun na mahigit isang taon. Pero itong huli ay August pa lang nabuksan na namin. Etong mga baryang hinuhulog namin ay yung mga tig sampung piso at twenty pesos lang. Hindi na namin nilalagay yung mga tagpipiso at tiglilimang piso para naman pag ganitong binuksan namin ay hindi mahirap bilangin. Tuwang-tuwa talaga kami kapag ganitong nagbubukas kami at nagbibilang ng aming ipon dito sa alkansya. Hindi man ito kalakihan at maliit lang ito para sa iba pero masayang masaya na kami para sa amin dahil nakakaipon kami ng ganito. Dahil hanggat maaari at hanggang kaya pa ay ayoko talagang mangutang dahil hindi ako makatulog. Nangungutang din naman kami pero hanggat kaya pa ay magtitiis talaga kami para hindi kami makautang. Naranasan ko noon ang sobrang daming utang at hindi talaga napapanatag ang kalooban ko. Hanggat hindi ako nakakabayad sa mga pinagkautangan ko ay hindi talaga natatahimik yung isip ko, ewan ko ba? Hindi naman po masama ang mangutang, yun mga mayayaman nga ay nagkakautang din. Tayo pa kaya na mahirap ang buhay, lalong-lalo na kapag may emergency. Ang masama ay yung mahilig kang humiram pero hindi ka naman marunong magbalik, ganun. Yun bang pagkatapos mong magmakaawa at mangakong ibabalik mo rin kaagad pero pagdating ng araw na pinag-usapan ay wala rin pala. Tapos bigla mo na lang iiwasan yung tao na parang walang nangyari, ganun. Tapos kapag siningil ka, ikaw pa yung galit at sabihan mo pang hindi makapag-antay, ay wag naman ganun. Charot. Diba? Meron talagang mga ilang ganong tao, no? Swerte mo na lang talaga kapag yung taong nanghiram sa'yo ay may kusa. Anyways, mga kumarites, mabuti na lang at hindi ako nagpapahiram dahil wala naman akong pera. Good luck na lang talaga sa mga taong nagpapahiram at nakatagpo ng mga taong ganito. Charot. Ang maipapayo ko lang sa mga taong mahilig manghiram ay sana marunong din naman tayong magbalik. Tumupad tayo sa usapan at sana wag nating sirain yung tiwalang binigay sa atin nung nagpahiram. Dahil kapag nasira na ang tiwala sa'yo ng isang tao, kapag nangailangan ka ulit ay hindi ka na makakaulit. Kahit mapera pa yung taong hiniraman mo ay kailangan mo pa rin yung ibalik dahil pinaghirapan nila yon at kanila yon. At ayun na nga mga kumarites, pagkatapos ko nga itong bilangin ay umabot din naman ito ng twenty-one thousand six hundred eighty. Umalis din ako agad para bayaran yung mga kailangang bayaran. Dumaan nga rin pala kami dito para ipagpalit muna yung mga barya dahil sobrang bigat pala. Iniwan ko muna yung iba dahil hindi ko naman kayang buhatin yun lahat. At eto na nga ang ending dahil nga holiday ngayon ay sarado lahat yung mga opisinang pinuntahan namin. Mabuti na lang pala at naipalit ko muna yung mga barya, kung hindi ay nagbitbit ako ng napakabigat. Balak ko muna talagang ipagpalit muna ang mga yun dahil nakakahiya naman na yun ang ipangbabayad ko. Dahil napurnada lahat ng mga lakad namin para naman hindi sayang yung gasolina ay dumaan na kami dito sa grocery. Mamimili lang ako ng kaunti yung mga talagang kailangan lang dahil mahigit isang buwan na rin nung huli akong namili. Hindi ko nakalimutan kumuha nitong powdered milk dahil inuulam namin yan kapag wala kaming ulam. Oo. Subukan nyo rin to, masarap itong ulamin sa bahaw. Kumuha na rin ako nitong mantika dahil konti na lang yung mantika sa bahay. Tinitingnan ko lang talaga kung ano lang yung kailangan sa bahay dahil baka maibili ko lahat dito yung mga pambayad ko sa mga bills. Baka ang mangyari niyan ay meron kang ang grocery pero naputulan ka naman ng ilaw at tubig. Kapag ganitong petsa talaga ay nagkakasabay yung ilaw, tubig, internet at ng gas. Wala pa naman akong naitabi ngayong buwan kaya tipid tayo ngayon sa groceries. Puro sachet lang tayo ngayon dahil eto lang ang afford ng ating budget. Kumuha rin ako pa isa-isa nitong gatas, all-purpose cream at eto ngang mga dilatang paborito namin. Eto lang yung nabili ko ngayon at hindi na ako nakabili ng ibang ulam at mukhang eto na rin yung uulamin namin mamayang gabi. Humabol pa itong mga palaman at cheese at umuwi na rin kami. Hindi pa man kami nakakalayo ay naflatan na kami sa daan. Medyo makulimlim na nga dyan at malapit nang umulan at talagang hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kinuha ko lang itong pump sa likod ng tricycle at mabuti na lang merong lumapit sa amin para tulungan kami. Sinubukan lang namin ipump yung gulong at nagdarasal talaga ako dyan na sana nga ay flat lang. Dahil kapag nabutas to ay hindi ko talaga alam ang gagawin ko dahil malayo pa dito Yung nagvo-vulcanize. At ayan, sobrang tuwa ko nga dyan dahil pagkatapos ipump ay okay naman na yung gulong. Ang sabi lang ni kuya ay manipis lang talaga yung gulong at kailangan na itong palitan. Nagpasalamat lang ako at nakalimutan ko pang tanungin yung pangalan ni kuya. Kung sino ka man ay salamat ulit at napakabuti mo.